Abot na mo dire. Ah. Ah, sila sa Magellan's Cross. Ya kana diha City Hall na siya diha namo. Ano
Kano ang kahoy ba? Pwede na siya mailisipan.
Ha? Mo ni amo mga foreigner diri oh. Mga foreigner na mo diri sa Sak. Ah, inabangga di ay. Ato na ta. Yato na mi. Mara man giari diri. Picture.
Hmm.
Naon na kuya, kinsa na? Kuya.